So ito guys, maganda pong pag-usapan ha. Um, ito po kasi yung mga pangyayari noong nineteen seventy-nine during the point of creation ng Eat Bulaga. Importante po yung mga detalyeng ito, lalo na na didinggin po yung pong kaso sa mga korte between T V J and Tape. Okay? Kung ano ba nangyari noong nineteen seventy-nine? Okay, alam po nating lahat na ang unang producer ng Eat Bulaga during that time Uh, was Production Specialist Incorporated, P S I. Okay? At uh, yung tape dumating noong nineteen eighty-one. Sinasabi po ng mga supporters ng tape na si Jalosjos ang may-ari nung uh, P S I, si Jalosjos ang may-ari ng uh, Tape Incorporated. Therefore, uh, yung, yung uh, trademark na pag-aari ng mga korporasyon na yon, o si Jalosjos ang may-ari. Hindi po kasi ganun kadali yun. That is not exactly <laughs> uh, true. Okay? Hindi po eksakto yon. Yung pong P S I, yung pong Tape Incorporated, they are different business entities. Magkakaibang korporasyon po yan. Diba? At uh, hindi po basta-basta na pwede mong sabihin na, na ako yung may-ari, ako yung may-ari nito. So yung lahat ng pag-aari nito, nilipat ko lang dito. Hindi po pwedeng verbal unless meron pong written na kasulatan na or kontrata na itong pag-aari ng P S I ay nalipat po dito po sa Tape Incorporated. Lalo na, at ito po yung pinaka-point ng video na to, meron pong uh, uh, co-owner, okay? Meron pong business partner si Jalosjos sa P S I. Okay? Hindi po yan siya lang. Okay? Uh, at maganda po, balikan po natin doon po mismo sa storya ng Eat Bulaga na kinuwento ni Tony Tuviera. Okay? Ito po ay sa, uh, kailan ba lumabas to? Yung pong na-feature sila sa uh, at Esquire to eh. Um, pero ito yung interview niya, alam ko sa Forbes to. Okay? So balikan po natin yung pong history ng uh, Eat Bulaga. Okay? Eat Bulaga was first produced by P S I, which was owned by sportscaster Dick Ildefonso and businessman Romeo Jalosjos. Okay? Sino si Dick Ildefonso na isa sa mga owner ng P S I? Uh, para po sa mga basketball fans, he was the longtime voice of the P B A. Okay? At basketball sa bansa. Okay? Yung mga laro ng uh, uh, Toyota Crispa nung araw, bago dumating yung vintage sports na yan at yung mga iba pang ano, producer ng uh, P B A shows. Si uh, Dick Ildefonso po ang boses, ang commentator, ang uh, siya po ang uh, uh, naririnig ng taong bayan kapag nanonood po ng mga games ng P B A at mga ibang ibang sikat na basketball games din nung araw, nung kapanahunan niya, nung seventies, eighties and uh, around that time. Okay? So siya po ang kapartner ni Romeo Jalosjos.
Back then, P S I's main business was producing the telecast of the games of the P B A in the late nineteen seventies and early eighties. It was Ildefonso who hired Tony Tuviera at that time when the latter was jobless and was willing to work for a monthly salary of just two thousand pesos. So, itong si Ildefonso, partner ni Jalosjos, at siya pa ang nagpasok kay Tuviera doon sa production specialist. Ayan. So, during that time, the contract of the P B A was renewed annually. So, nag-iisip sila ng pwedeng gawin na tuloy-tuloy, na pwede nilang uh, gawin tuloy-tuloy na show. At doon na nga pumasok yung idea for a noontime show at uh, naitatapat sa student canteen. Iyon. So, ayun, nag-decide sila na gano'n. Doon nila uh, nakita si Tito Vic and Joey at sinusubukan nilang kunin. At doon na nga, yun na nga yung nangyari. Alam na nga po natin, yung si Joey De Leon, siya po yung nakaisip nung Eat Bulaga. At uh, pinroduce na ng, ng P S I ito pong Eat Bulaga na si Joey De Leon yung pong nakaisip at nakaimbento. Diba? Maganda sana kung during that time, o bago ko, Joey, bago ko i-produce yung show na yan, ito yung kontrata, turning over to us yung rights ng uh, Eat Bulaga na I P. Kaso wala naman pong nangyaring ganun. Diba? Wala namang pirmahan na nangyaring ganun. It was all a handshake. Mahirap po kasi pag puro <laughs> handshake, di ba? Akala natin, pag-aari natin, yun pala, ayon sa batas, iba po yung may-ari. Okay? So, yun. So, doon na, tumakbo na. O, during the first two years, ang hirap, di ba? Ang hirap banggain yung student canteen. Na nakwento na nila yan, hindi sila sumasahod, di ba? Tapos, uh, na-bankrupt, nalugi sila. Ito pa. Um, ito yung sinasabi dito eh. Na, ayan, nung by the time, ito, nagkakaproblema sila sa mga bangko. Kasi naaapektuhan na. Yung kinikita ng P S I mula sa P B A ay kinakain na nito pong bagong uh, show na pinoproduce nila na Eat Bulaga nga during that time. So ito po, ito na yung naging desisyon ni uh, Tuviera at ni Miss, ni Romy Jalosjos. So Mister Jalosjos and I agreed, get out, form a company. Uh, if it doesn't rate in the next six to seven months, we'll just close it down. Yun po yung naging desisyon po nila. At uh, yun na nga po, uh, doon na nagsimula yung Tape Incorporated during that time. Meron pa daw silang utang na, malaki pa yung utang nila eh, parang nakalagay dito. Uh, ayun, we are still heavily in debt. Uh, when Tape started, we were about eight million to twelve million down. So medyo malaki yung utang nila. Kaya that time, wala ding sahod yung T V J, di ba? Kinuwento nila yon, lahat po ng struggles nila. In fairness, guys, ah, lahat naman sila naghirap dito. <laughs> Lahat naman sila nagsakripisyo dito. Si uh, Mister Jalosjos, si Mister Tuviera, yung Tito Vic and Joey, lahat sila doon. So nagsakripisyo sila. Para, tas eventually, Doon na po. So after ten years, yun na, uh, by the tenth year ay naka-establish na po ng malaki ito pong Eat Bulaga. And of course, alam naman po natin yung pong kinita dyan ng uh, mga Jalosjos, di ba? Eventually, di ba, nakapagkaroon sila ng dakak, nakapag-politika uh, silang pamilya. So, ang laki din po ng naitulong ng Eat Bulaga uh, para po sa personal fortunes ng mga Jalosjos, di ba? I, I think they would agree to that naman pag sinabi kong ganun. So, pareho naman po naging beneficial. Tandaan nyo, during this time, Tito Vic and Joey na sila. Meron na silang Iskul Bukol, meron na silang mga shows, nandun sila sa katapat na programa. So, they were doing all right. Okay, maganda na din po yung takbo ng career po nila during that time. So, hindi din masasabi naman na Eat Bulaga lang ang talagang nagpasikat sa Tito Vic and Joey, di ba? Pero definitely hindi yan tatagal ng ganyang katagal kung hindi po ito dinala ng Tito Vic and Joey uh, back from that time. Kung hindi po sila nagsakripisyo po lahat. Okay, so ano po ang pinakapunto ko? Ba't ko kinuwento yung storya na to? Okay, medyo mahabang storya. Um, kung sinasabi ng tape na yung producer dapat ang may-ari ng uh, trademark ng Eat Bulaga, hindi po tape dapat ang may-ari. Ang may-ari po dapat ay yung Production Specialist Incorporated, na kung saan meron pa pong parte itong si Dick Ildefonso. Siya po ay pumanaw na two years ago. May, may God uh, bless his soul, uh, or yung kanyang pamilya. Okay? Uh, kasi po wala namang kasulatan between P S I at tape na tina-turn over yung mga I P namin sa inyo. Tinuloy na lang nila yung pong Eat Bulaga without knowing kanino ba talaga yung may-ari ng trademark. Pero kung tutuusin nga, kung ang, kung ang, kung ang pinaglalaban nila, producer dapat ang may-ari. Well, ang original producer po ay P S I. At uh, si Jalosjos kasama doon, pero hindi lang siya yun. Okay? May, meron siyang kasama doon. Meron siyang business partner doon na wala namang pinirmahan na kahit anong kontrata o kahit na ano, na nililipat yung pong tape mula P S I hanggang, hanggang tape. O lalo na yung P S I daw, ang dami daw utang noon. So hindi ko na sure kung paano yung detalye. So yun po yung pinakapunto ko dito na uh, yung pong nilalaban ng tape na producer dapat. Kung, kung, kung sakaling talagang totoo kunyari yung sinasabi nila na producer dapat at hindi si Joey De Leon, well, hindi po pa rin tape ang may-ari dapat. P S I po dapat. At yung P S I po ay uh, pag-aari ni uh, uh, Jalosjos at ni Ildefonso, ni Sir Dick Ildefonso. So, yun po ang pinaka-point ko dun sa video na to. So, maganda tignan din. Pero yun nga, nag-decide na nga yung I P O na ang may-ari talaga ay yung naka-imbento nung uh, salita, nung uh, title na Eat Bulaga at kay Joey De Leon. So, sa kanya po pinasa. So, sa akin, hindi ko po talaga, hindi ko din talaga nag-a-agree doon sa sinasabing statement ng tape na Ang dapat owner. Porket producer ka, ikaw na yung may-ari ng I P. Na, nagbigay na ako ng maraming examples na producer pero iba yung may-ari ng I P. O, yung kay Coco na lang eh, Batang Quiapo. Uh, F P J's Batang Quiapo ang may-ari ng I P, F P J Productions. Diba? O, so, uh, binabayaran sila ng nila Coco, ng A B S C B N, ng Dreamscape para po sa karapatan na gamitin po 'yon. Diba? Dito po si Joey De Leon, meron silang verbal agreement. O sige, gamitin nyo yung Eat Bulaga. O, tapos sa sahuran nyo ko sa bawat episode na gawin ko. So ganun po, kaso verbal eh. Ang hirap kasi pag verbal, di ba? Pag iniisip mo sa'yo yung ikaw yung may-ari, yung pala hindi. O kaya nagsalita na yung I P O na hindi pala sa kanila yung may-ari. Kung kung susundan natin yung kanilang sinasabi na producer dapat, hindi pa rin po tape. Dapat po yung P S I na merong ka-business partner si Jalosjos. So, yun lang po yung pinakapunto ko sa buong video na to. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. See you po tomorrow, Eat Daily, F B Live, two thirty p m. Good night mga Dabarkads.